Andito yung mga ano natin, mga engineer, oh. Mga take dumaan dito sa area natin, sa likuran. Eh, nag-ano nga sila, survey ng mga ginigiba ng bahay dito, mga kababayan. So ano tayo? Hindi talaga ma-share sa diretso sa YouTube. <clears throat> So magandang uh, umaga po sa ating lahat. So ang oras po natin mga kababayan ay ten twenty-eight na po ng umaga. So live live tayo ngayon sa kaganapan dito ngayon sa P U P, ng mga demolition. So meron lang tayong ano dito at uh, baka masita lang tayo, no. Ito yung bahay po ng gwardiya sa ilalim po ng mangga. At ang demolition nandiyan na po sa likod ng uh, poste. Naglilinis. Pero ang demolition talaga ng mga bahay nandun sa may Maui Oasis mga kababayan. Wala lang tayo mapistuhan doon na mapag-anuhan tayo, uh, ano natin ng pisto. Andun yung uh, gibaan talaga sa may Maui Oasis. So ang ano natin, bukas pa natin i-upload o mamaya try natin kung ma-edit pa natin. So thank you so much sa uh, six watching sa ating uh, YouTube channel. Maraming salamat sa mga nanonood. Nagbubunga na pala tong Indian Mango dito, ano? May daming bulaklak oh. Ang Indian Mango dito. Ayan. Daming bulaklak. Namumunga na pala to. Yan na po ang ating mga ano, foreman at mga engineer siguro yan. At uh, gwardiya, kasama nila mga gwardiya.
Grabe nagibaan to dito mga kababayan. Ngayon nga lang, andun sa may Maui Oasis, hindi tayo makapunta. Ang daming uh, bantay. Pero dito, naglilinis dito. Andito yung backhoe sa area natin. Uh, pasimple-simple lang ang ating live dahil baka masita tayo. So maraming salamat sa it watching sa ating live. Comment-comment po tayo. Ayan, idol. Ubusin na yun doon na bahay. Baka mamayang hapon wala na yun. Dalawa na doon. Uh, tawag nito, backhoe at saka isang ano. Kanina, nung nagpalipad ako ng drone, isa pa lang yung ano bang, ang uh, yung pangbutas, ang talim. Pang jackhammer yung talim niya. Ngayon, pagdaan ko, galing doon sa may Uni Oil, kasi umikot ako, may backhoe na. Tapos dito, naglilinis ng mga kalat. Nga eh, kaso ano, idol, walang, hindi talaga ma-share sa YouTube. Hindi na siguro na-share. <clears throat> Dito, nagsusukat sila dito. Ayan o, nag-ano sila, nag, uh, lilaser. <clears throat> Maraming ano to dito na yan, idol, siguro mamaya. Kaya subukan mo pumunta. Mamaya maraming uh, kaganapan dito mamaya. Oo, kasi may pasok eh. Kung wala lang pasok, maghapon ako dito. Oo, marami idol. Sa ating mga silent viewers dyan, mga kababayan, no? Pa-like naman po ng ating video at uh, pa-share na din po sa ating mga kababayan para makita yung ating mga kaganapan dito sa Luzon, Visayas man at Mindanao, at sa ating mga O F W, makita itong mga kaganapan dito po sa uh, proyektong ito sa N L E X Connector. So maraming salamat po sa mga nanonood, ayan, lalo na si Idol uh, R R G T V.
Dito lang tayo idol. Ito lang makikita nating ganap dito sa may ano area na to. Yung paglilinis lang po ng uh, ano kapaligiran. Ayun oh, naririnig ko na yung bako oh. Ang ingay doon. Ah, tawag nito jackhammer. Nang nadaunog na doon sa may Maui Oasis. Oo, sigurado todo to idol kasi bukas ling Sabado Linggo walang pasok po no kasi ano, holiday. Holiday yung linggo eh. Tama ba holiday ang linggo? Buk sa ngayong uh, week na to. <coughs> Nagigiba na doon idol. Naririnig ko na yung ingay ng jackhammer doon. Subukan ko kaya lumapit doon sa may ano. Go, ano ko sa may tunnel. Tapos sa may, ay masisita ako doon pag sa may barangay ako magpisto. Baka masita lang ako doon. Sigurado to idol, may gibaan to diretso doon sa may Maui Oasis kasi may tatlong bahay pa doon na ano eh, malaki ba yun? Na bubong pa lang natanggal ng isa. Pero yung sa may kanto mismo ng patanel, yung may na slab, ano, magandang bahay din doon na sementado. Wala na, pulbos na. Doon sa ano, sa may pilhan ng tricycle, maganda doon kita tong uh, live uh, nagigiba do. Nagigiba doon. Kasi ang motor ko eh nandito, may iwan dito eh. Baka maano yung motor ko eh. Ma-wrecker ba? Kaya nga eh, baka ma-wrecker eh. Kaya hindi ako umalis dito sa malapit, pisto lang. Andun yung gwardiya oh. Nakatutok ng gwardiya. Problema, pag pumunta ako doon, ang motor nga baka ma-wrecker. Diyan sana sa gitna ng relays, kita yan doon oh. Makikita yung nagigiba doon. Kaso baka maano tayo ng gwardiya. Sayang lang, mapuputol lang yung live natin.
Kaya palek-lek naman dyan. Naging twenty-three viewers tayo. Palek naman dyan kahit isa. <laughs> Thank you so much. Ayan, o, tulad niyan, o. Engineer ata yan o foreman. Naglalakad sa may release. Naghinto na yung ano, backhoe. Doon ang tuloy-tuloy ang giba sa may ano, Maui Oasis. Doon naman sa may kabila, doon banda, nag-ukay doon idol eh. Meron din doon kaganapan sa may likod ng ano, istasyon. Naghuhukay ng butas. Yung ano, dragging, ano yan tawag doon? Dragging drill ba ang tawag doon? Ayan, gumana na uli yung backhoe. <coughs> Hindi pwede yon na drone ko sa live. Hindi pwede sa live na drone natin. Uh, sa, ayaw ko sa'yo kasi pag mag-live, maano yun ng ano, sa signal. Kasi naka-open yung data. Baka mamaya pag live mo, bumagsak yung drone na pala. Doon sana oh, sa may dating court. Maganda sana magpisto doon para makita yung ano doon, gibaan. Yung ano yata pwede mag-live, yung Mavic three. Yun yata pwede idol.
Yung Mavic three na drone. Kaya idol kasi kahapon, marami nanood dito eh. Umabot ng fifty din ata. Wala pa sang oras. Sa akin kasi pangit yung thumbnail ngayon eh. Bumalik yung mga ano natin, mga engineer. Oh. Dadaanan ako dito. Yung Mavic, ang pwede, Mavic three ata pwede i-live. <clears throat> Anong oras na? Mag-alas onse na pala.
Ay, mao pa na ako yamin sa ila para
Tapos doon, oh, may nagbabaklas na ng bubong doon, oh. Nagbabaklas ng bubong. Nagbabaklas naman doon ng bubong, oh, sa may kanto. <clears throat> Meron naman doon nag, uh, nagbabaklas ng bubong sa kabila. Kaya magandang hapon po sa ating lahat, ay umaga. Andun na yung ano, bako, oh. Magre-rescue na ata doon. Magre-rescue na ata doon sa nagtitibag.
Andun na yung bako, nag-rescue na dun sa ano, pagtibag. Nawala na dito sa pisto.